Sino ang lumikha kay Satanas? Saan siya nagmula? Sinasabi sa John chapter one verses one to four, na ang Diyos ay salita at lahat ng bagay ay nalikha sa pamamagitan niya. Ibig po ba sabihin nito na nilikha ng Diyos si Satanas? Atin po itong alamin gamit ang salita ng Diyos upang malaman natin kung sino ang lumikha kay Satanas at saan siya nagmula. Kung babasahin po natin ang Ezekiel chapter twenty-eight verses eleven to nineteen, dito ay inilarawan ang isang guardian cherub sa Garden of Eden. Isa ito sa four archangel, na kung saan ang anghel na ito ay punong-puno ng katangian, perfect in beauty, full of wisdom, model of perfection, blameless, morning star. Itong anghel na ito ay unique sa lahat ng anghel na nilikha ng Diyos, ibig sabihin siya ay natatangi para pangunahan ang lahat ng mga anghel. Ngunit dahil sa kapangyarihan na kanyang natanggap na mula sa Diyos, dahil sa katangian na tinanggap niya mula sa Diyos, siya ay nagkaroon ng pagnanasa na pantayan or taas ang lumikha sa kanya. Ito ang kasalanan na nagawa ni Satanas. Basahin natin ito sa Isaiah chapter fourteen verses twelve to fifteen, o maningning na bituin sa umaga, anak ng bukang liwayway. Bumagsak ka rin sa lupa, at nahulog mula sa langit. Ikaw na nagpasuko sa mga bansa. Hindi ba't sinabi mo sa iyong sarili, aakyat ako sa langit, at sa ibabaw ng mga bituin ng Diyos, ilalagay ko ang aking trono. Uupo ako sa ibabaw ng bundok na tagpuan ng mga Diyos sa malayong hilaga, aakyat ako sa ibabaw ng mga ulap, papantayin ko ang kataas-taasan. Ngunit anong nangyari at nahulog ka sa daigdig ng mga patay? Sa kalalimang walang hanggan. Amen. Through this verse ay nalaman po natin ang kasalanan na nagawa ni Satanas, at nalaman po natin na si Satanas ay nilikhang anghel para sumunod sa Diyos, ngunit dahil sa kapangyarihan at katangian na tinanggap niya mula sa Diyos, siya ay naging mapagmataas at nagkaroon ng desire na pantayan or higitan ang lumikha sa kanya. Ito ang kasalanan na nagawa ni Satanas kaya siya ay ibinagsak dito sa mundo. Nawa ay nagkaroon po tayo ng kaunawaan gamit ang salita ng Diyos. If we bless sa pamamagitan ng salita ng Diyos, once again we invited everyone for free online Bible study and theology for free. For support you can purchase products into my shop here. Thank you and God bless.